Mga katrops, welcome back ulit kayo sa aking channel Sports React PH at ngayon na ay pag-uusapan natin ang balitang maingay na naman nga daw po ngayon si Paul Pierce tungkol sa Boston Celtics. Pag-uusapan na rin nga natin ngayon dito sa ating panibagong video ang lumabas na trade sa pagitan ng Los Angeles Lakers, Cleveland Cavaliers at Chicago Bulls. Naniniwala na nga mga katrops, ang ESPN na manggenguna ulit ang Boston Celtics sa standings ng Eastern Conference sa regular season at madedepensahan pere nila ang kanilang kampyonato next year. Nananatili pa rin nga sa kanilang lineup ngayon ang halos lahat ng kanilang mga championship players at mas lumalim pa nga po ang kanilang bench matapos nilang kunin si Lonnie Walker na inaasahang malaki ang miaambag sa kanilang opensa. Kaya ang kanilang dating superstar nga ng Boston Celtics na si Paul Pierce ang matapang na nagsabi na malaki na nga daw po ang kanyang tiwala ngayon na magbaback-to-back champion pa rin nga talaga ang Boston Celtics next season. Kita rin naman nga po niya kung gaano kadominant at kalalim pa rin ng lineup ngayon ng Celtics. At sa kabila nga daw po ng mga ginawang malalaking move at trade ng ibang mga kupunan ngayon off-season ay wala pa rin nga siyang nakikita ngayon na team sa buong NBA na may kakayahan na makasabay at matalo ang Celtics sa isang 7-game series. Kaya sureball na nga na makakaban pa rin ito sa NBA Finals at magbaback-to-back championship pa rin sila next year. Samantala pumunta naman tayo sa ating sunod na pag-uusapan ngayon sa lumabas na trade sa pagitan ng Los Angeles Lakers, Cleveland Cavaliers at Chicago Bulls. Hindi pa rin nga talaga mga katrops, humihinto ang pagsilabasan ng mga trade rumors patungkol sa Lakers kahit man nakuha na nila si Christian Koloko at kahit man papalapit na ang pagsisimula ng bagong season ng NBA. Sa katunayan, may kumalat pa nga po ngayon sa internet na isang 3-team trade scenario kasama ang mga teams ng Lakers, Cavs, at Bulls. Bali, dito nga ay makukuha ng Cleveland Cavaliers sina Zach LaVine, Jalen Hood-Schifino, 2029 first round pick via Lakers, 2028 second round pick via Bulls, 2030 second round pick via Bulls. Masusungkit rin naman nga dito ng Chicago Bulls sina Austin Reaves, Rui Hachimura, Georges Niang. Habang ang Los Angeles Lakers naman ay matatanggap dito ang matagal na niyang target na si Donovan Mitchell. Sa ganiyang klaseng trade nga ay mas mapapadali para sa kanila na maisaayos at mapalakas ang kanilang lineup. Pero kung kayo mga katrops ang tatanungin, payag ba kayo sa ganitong klaseng trade?
E-comment nyo lamang sa baba ang inyong opinion ay babasahin natin iyan isa-isa.
So yun lang nga mga katrops ang handog ko sa inyong storya ngayong araw. Sana nag-enjoy kayo. Please like and subscribe my YouTube channel Sports React PH para sa iba pang storya at update patungkol sa NBA. Kitikits muli sa ating susunod na video.